Ang bunga. Ang dito man doon, may kami nagkinuhaan sila. Ang bula pa.
Doon banda sa likod.
Tama din.
Mahirap tayo.
Sus, mamaya. Ano, di rin na kita makuha na dito? Hindi kita kukuon.
Diyan kaya sa pula. Baka may isda dyan.
Di daw gud ako. Hirap, hirap, hirap.
Kaya kaya nilinisak niya. Tayo na, patay na ako. Kandara. Igat lagi. Mabati rakat din.
<laughs> Para. Wo.
At, adto na ko, no?
Makasasa ikaw sasay pa kay magutol.
Abre na. <laughs>
Kasi daw ang mga kuan.
Pangaon.
Ano?
Yad na taong.
Puro pangaon, amo lang niya di manananambok.
Ano, chef? Ah,
Again?
Nagkuha kang tawo mo lang ito.
ah, anong tawag sa lutong to?
Waray, di, waray nagtahong.
Dira sa ito kan mano bibi.
Pansit Tagalog.
Dira, dira.
Ang pansit Tagalog.
Waray nagtahong, amo na lang sa kulot.
<laughs> May Bisaya.
Mm-mm.
Okay.
Mm, tagal naman ng apoy.
Napapalid. Ay, luto na ang ating pansit Tagalog.
Kita kay ba? Bangit may komunikasyon pa.
Tuwan, buyan.
Correct ito.
Bangit may mga komunikasyon pa.
<laughs>
Okay, kung diri makusog yan at satellite.
Maayon.
Ata. <laughs>
<laughs>
Kalo na yan. Gin, lapay ka san nati.
Aw, kapag
Wala ko na, no, rin ako ulo, anak na bandera.
Atong saging.
pagkakatong pitis.
Oh.
Saging.
<laughs> Siguro sinagkan ka na, pisit at nipa. Rapar sinakawak. Ah, gra, kay. Kasi nga kan biuling ako, pati kan, wari ka hugutan nga kan, kung wari ka ubal, pisit na tiyan.
Ah, mukha niya.
Ayaw ta, ayaw ta pag, ayaw ta pag maglaga kung pamilya kay, dahil, kita dahil, pamati dahil, ayaw ta pag maglaga sa atong pamilya. Dahil, dili ni pa kainom.
Yan ang patayan. Kay kita.
Anay.
Kay maganda na kay maganda na sexy kaniya.
Uy.
Hey, ka!
Anay.
Ayam ka nga ni. Eh, makit tinawag mo si Manaw.
Ah.
Halunay pagod. Okay, gadla ito kahit malabo. Malubog na hinuhugasan. Ilan tubig to?
Ah, adi. Ading baso.
Ako naman, oh.
Tulo ito.
Lakad-lakad na kaon ka.
Mag-ulpag kinamang mana.
Mga kabraso, dumakong po dito sa Mallorca, oh. May nakahuli ng malaking pugita mga bata. Boy, dali. Ina. <laughs> Mahiyain to. <laughs> Dito nila nakuha, oh. Sa may butas. Bibilhin natin ng twenty.
Pare. Pare kaya ko maginatras.
Uh. Ay, pag inatras.
Pare.
Okay. Ano, bigay mo na lang dun sa may, ano, yung babae. Dali, atag diyo dito. <laughs> twenty pesos yun yung isang pugita. Dito nila nakuha, oh, sa may butas. Dumaong muna tayo dito sa tapat ng pinapalagyuan nating isla. Kasi may bibilhin tayo dito ng chicharia. Yan, Barangay Mallorca. Okay, shout out sa mga taga Mallorca.
Hello guys.